Nagpunta pala ako ng Al Khobar itong nakaraang Biyernes para mag-canvas ng wedding ring. Naisip ko kasi medyo matagal na kami ng jowa ko kaya nakapagpasya na ako na papakasalan ko na siya. Charot lang, madami mapagpipilian dito at saka marami ding magagandang design. Depende na lang din sa inyo kung anong gusto nyo. Merong eighteen K, merong twenty-one K. Ang mga presyo nito ay depende sa gramo. Merong tagpo four hundred, merong five hundred, six hundred, seven hundred, hanggang one thousand two hundred. Depende sa'yo kung gaano kakapal o gaano kabigat yung bibili nyo. Kung nagtitipid kayo, pwede na yung simple lang. Pero once in a lifetime na yan, kaya piliin nyo na yung mas pinakamaganda. Kasi isang beses nyo lang bibilhin yan para sa inyong mga minamahal. Kaya piliin nyo na rin yung pinaka-the best. Tsaka syempre, yung gusto nyo rin sa isa't isa. Tsaka dapat pag bibili kayo ng ginto, titignan nyo yung per gram sa website para hindi kayo maloko. At tsaka pwede nyo rin tawaran. Kasi halimbawa, yung mga presyo nila na one thousand two hundred, tapos three point seven grams. Kayang-kaya nyo tawaran nyo ng nine hundred hanggang eight hundred real. Depende sa gramo lang talaga, tsaka masipag kayong tumawad. So yun, hanggang dito na lang. Follow more for more video. Sa loob pala ako ng Rahmaniya nag-canvas ng ginto sa may gate four papasok.